Yan guys, oh. Daming mga nag-a-apply. Pang nag-aantay na po ito, mga 3:30 examiner. Yan, mga examiner yan, mga iba-ibang school. Yan, oh. Yan guys, oh. Mga 3:30 PM. Ayan, mga examiner na iba-ibang school. Yan. Yan guys, oh. So ako lalabas na dahil ang aking anak ay malapit na silang matapos. Alas 3. So ito naman yung pang alas 3. 3:30 examiner. Mga bata. Dami, no? Dami estudyante. Ang makukuha lang dito, 50%.